Yung muffler ko, saka yung ilaw, kasi bagong kabit ko, sir eh. At least alam ko na kung ano yung bawal.
Pag isa sa dahilan yung bakit bumabagsak.
Oo.
Nag-high beam, sir, dapat hindi sumasabay yung mga driving light.
So alright mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat, no? At dito tayo sa LTO ng Valenzuela. Tatanong natin kung pwede ba itong muffler natin bago tayo magpa-renew. Dito sa may MVIS. Saan ba dito? Dito siguro. Dito siguro pwede magtanong dito. Ito, tanong natin. Inspector to eh. Sir, inquiries lang.
Ano gagawin, sir?
Tanong lang ako, sir, bago ako magpa-renew, pero hindi pa naman ngayon. Inquiries lang ako. Yung muffler ko, saka yung ilaw, kasi bagong kabit ko, sir eh. At least alam ko na kung ano yung bawal. Ano yung hindi pwede.
Teka, sir, ito. Kausapin.
Okay. Bago ako magpa-renew, di ba? Sir, good morning po. Inquiries lang muna ako bago ako magpa-renew kasi ito mag-expire.
Eh, sir.
Expire na yata ito kasi July 897 last ba to?
Patingin na lang RCR, sir. Yung RCR, sir, para sigurado.
ORR, sige po. Ano eh, nabasa eh.
Hanggang katapusan po, hanggang bukas na lang to, sir.
Hanggang bukas na lang. Okay, sige, mag-inquiries na muna ako, sir. Yung muffler ko kasi, sir, bago.
Mm.
Bagong aftermarket.
Ah.
Hindi siya stock. So, yung bilin ko.
Eh, Boss Arch yan, ah.
Oh, yeah. <laughs> Kilala mo pa yun, sir. So, tinanong ko muna, sir, kasi bago eh. Eh, baka
Oh, meron namang ano yan, sir. Yung mga dito naman, sir, pumapasa naman yan dito, mga aftermarket. Mga aftermarket pipe, pumapasa naman.
pumapasa.
Oh, ang ano na lang talaga dyan, sir, yung sa loob na, no. Kung bago ba yung piper, pa yung ano, yung elbow.
Ah, yung fiber sa loob?
Yes, sir.
Kung
Minsan, kung mga aftermarket, matagal nang di napapa-maintenance, isa sa dahilan yung bakit bumabagsak.
Ah, ibig sabihin, kung luma na yun talaga yung...
Pero kung bago naman yan, oo, mga JBT, sir, mga dito, pumapasa naman yun.
Oh.
Tsaka yung sa Sono, eh, naka-silencer naman yun, sir, kaya
Ay, okay. So, ibig po sabihin, sir, pasado siya.
Papasa yun.
Papasa to.
Tsaka yung nag-check naman, sir, machine naman yan eh. Hindi naman yung tao.
Pero at least, eh, experience mo naman eh.
Mm. Oo naman mga ganyan.
Kaya, inquiry lang muna.
Mm.
Sa ilaw naman, sir.
Ilaw. Ang ano lang, sir, dapat hindi sumasabay yung ano, yung high. Pag nag-high beam, sir, dapat hindi sumasabay yung mga driving light. Dapat pag headlight, headlight lang talaga.
Ah, okay. Headlight lang po, sir. Eh. Okay.
Hindi. Pag i-start mo.
Ah, pa-start. Okay.
Ayan, di naman.
Ah, ibig sabihin yung headlight niya dito.
Yes sir, dapat hindi sumasabay.
Ah, hindi po, oh, hindi po, hiwalay po siya eh.
Okay naman yan sir, good naman.
Okay siya ito.
Oo. Kaya wala kaya alinlangan.
Ah, okay. Okay sir, maraming salamat.
Pwede na kayo mag... Sige.
Inquiries lang po muna. Baka sa, oo.
Wala naman sir.
Sir, thank you po.
Okay.
Oo.
At least, nasabi ko sa'yo, wala namang ano.
Sir, thank you po. Balik na lang ako dito. Okay. Thank you po sir. Salamat sa support.